Ayan. I will talk to you, Chona. I sing your favorite song, even if not good singer, I sing that you not listening. Ah, yun, come on. Yun, come on. Yan, tayo magpasalamat na. Salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng nakatambay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng nagpunta, maraming salamat. MC, Chuna, Mon. Thank you. Yan, Tol Makmak. Dong Wen. Maraming salamat sa inyong lahat. Madam Nelby. Ate Luisa. Thank you. HK. Love namin 76. Salamat. Salamat. Tayo'y nagkasamang muli. Salamat. Kaunting kasiyahan kay tamis. Lakas ng ulan. Salamat, tayo ay nagkasama muli. Salamat sa pagpawi ng uhaw na may darating na araw. Kay tamis ang ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Oh, lakas ng ulan. Salamat, tunay kong kaibigan. Mon, I go to your video, Mon. Mag-reply ako, Mon, ha. Kay tamis ng ating sa lungkot at kaligayahan, tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan.
Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat. Salamat, kaibigan, walang kapantay. MC, do you want to join in my ammunition? Kaibigan ko! Sa'yo! Yan, salamat ng marami! Ebong Travel Vlog is now in signing off. Thank you! Thank you!